Inano,
Uy, ingay.
ayan ang katawan niya.
Kahit may ilaw pala, no?
Mm-mm.
Wait, may
Aba, oh.
Babalik yan dito.
Naghanap nga ng ano yan. Yan na yan, yan na guys, bumalik.
Anong gagawin natin dyan?
Yan. Di, request, ano, yan ko yan, i-request ko na ano, hulihin.
Sawa.
Ayan na, yan oh, bumabalik dito. Nagpakita uli.
Buti nakita niyo, Kuya Boy.
Oh, ito na.
Paano yan? Baka bumalik yan dito sa
Ayan, ayan oh. Nagpakita siya uli.
Ayun ang ulo niyo.
Ayan ang ulo niya, bilin, oh.
Kaya nga, ayan oh.
Ayan, ayan guys, yung ulo niya oh.
Iba na naman to.
Parang iba doon.
Ayan guys, pero parang yung una namin nakita eh, iba.
Iba ito. Iba ito.
Kasi medyo maliit-liit ito, di katulad nung una namin nakita, malaki.
Tsaka brown na brown yun.
Ayan oh. So, kakulay kasi ng phone ay ng ano ng branch ng kahoy nung una ito ay puti eh.
Ito maputi.
Ang haba nito.
Baka may balik-balikan na dito. Baka nakaitlog na yan.
Kaya baka may itlog yan.
Pero iba ito. Mas ma...
Ayan oh. Labas ulo na siya oh. Ayan oh. Haba. Ang haba niyan. Pero hindi ko alam kung ito pa rin yung una namin nakita kasi parang maliit ito ngayon eh. Nung una namin nakita, laki eh.
Tsaka maputi ito.
Haba, pre. Tignan mo din, pre.
Haba niyan guys oh, haba. Oh.
Umami pa naman.
Ang panghuli niyan, may tali sa dulo, hinihila yon tapos maglalak. Parang sasakalin.
Maliit nga ito, maliit ito.
Okay, pasok yung ulo niyo dun.
Ayan oh, maliit nga ito.
Sayang. Dudulas lang yan eh.
Uy, aa! Kamay mo na yung aso. Kamay mo na yung aso.
Papatay mo na Kuya Boy. Sabihin mo Kuya Boy, no?
Diretso adobo sa gatayan ah.
Oo, oh, galing kirik pala yan?
Galing creek yan.
Galing ng creek yan. Maliit lang pala eh, kaya yan.
Sawang creek.
Kaya yan, pre.
Sawang creek.
Yan yung inuuli namin na nakaraan sa may creek yan, nakaraan taon.
Bis, tatalon.
Yan?
Tatalon pre.
Maliit pa nga. Lumaki na nga niya ngayon.
Ayun na, tatalo na pre. Ano talaga agad ako dito.
Gago, pag umano yan, takbo ka agad yan, pre.
Takbo, pag ganun yun, oh.
Hindi na.
Tatalon na yan pre, ano pa?
Ganyan kang ba, pre?
Huliin mo ko kung marunong ka maghuli.
Marunong naman mahuli kayo, eh. Ayaw mo na ibigay
Mahina ako.
Ito ba
hagdan eh.
Mouth to mouth, no?
1,000?
Bukas na ako, Kuya Boy.
Sakalin mo lang bigla.
Ayaw mo na ibigay hagdan eh.
Sako?
Putok no, si Gomong, no?
<laughs>
Hagdan.
Pre, ang ulo.
Hindi, hagdan.
Kuya, bali mo may kamanggag.
Kamanggag.
Gago.
Kamang...
Adobo.
Sinakal si Papa.
Ikot mo na, ikot-ikotin mo.
Ay, pumunta na ba sa barangay?
Ahas na yun eh.
Kulay puti.
Dumasarap pa, no?
Mano na yung ulo niya?
Ay, lapit na mo ko eh.
Wow, kupal kayo ah.
Galawin kasi baka
Paalis na ata eh, oh.
Mahirap hanapin yan.
Paalis na rin yan.
Ayan, oh, parang babalik na siya eh.
Nakagalaw na siya ng maayos eh.
Ano kayo? Mahal pa sa buhay niyo yan.
Oh!
Baka, ang ulo mo, gago.
Okay, kanya-kanya mo ka. Huwag na mo. Hindi ba daw?
Iba yan?
Dilaw yung ulo?
Iba yan?
Send mo na nga sa akin yan, agad.
Brown yung ulo nun eh.
Kay Cleo talaga to?
Baka sa akin yun, brown.
Ayan, Mars, oh, ang laki.
Malapit po kami sa ano.
What? Ay, yung ulo mahaba!
Yung buntot,
Andiyan na yung ulo.
Wag yun siyang kukunin.
Wang, andiyan na yung ulo.
Ibalik natin sa DENR yan.
Ay, wala ulo ko ako!
Ayun yung sako.
Boss, malapit po kami sa
Yung buntot lang! Wag! Buntot lang! Hawakan mo! Ayan o, bilisan mo! Hawakan mo!
Dapat hindi nyo kasi ginalaw! Ang laki!
Ano ho ng Philippine Coast Guard.
Hawakan mo yung buntot mo! Hilahin mo!
Bakod ng Philippine Coast Guard.
Ay! Galaw mo!